Torre kaya pala tinanggal sa pwesto dahil dito. Nagbubunyi ngayon ang maraming taga-suporta ni dating Pangulong Duterte matapos masibak sa kanyang pwesto si Police General Nicolas Torre III. Matatanda ang isa si Torre sa mga pangalan na naging sentro ng diskusyon at kontrobersya ngayon taon. Hindi lamang dahil sa kanyang mataas na ranggo sa pulisya, kundi lalo na matapos niyang pangunahan ang makasaysayang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11, 2025. Sa mismong araw ng kanyang kaarawan alinsunod sa warrant of arrest ng International Criminal Court. Dahil dito, binansagan siya ng mga taga-suporta ni Duterte bilang the most hated man in the Philippines. Ngunit sa kabila ng matinding batikos, nagsilbi pa ring tuloy-tuloy ang kanyang karera. At itinalaga pa nga siya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang Chief ng Philippine National Police. Si Torre ay ipinanganak noong March 11, 1970 sa Jolo, Sulu. At nagtapos sa Philippine National Police Academy noong 1993. Matagal ang kanyang naging serbisyo sa iba't ibang sangay ng PNP. Mula sa pagiging Provincial Director ng Samar Police, Regional Director for Operations ng NCRPO, hanggang sa pagiging direktor ng Quezon City Police District noong 2022. Pagsapit ng September 2024, siya ay na-promote bilang Director ng Criminal Investigation and Detection Group. Hanggang kasunod ng pangunguna niya sa pag-aresto kay Duterte. Nitong June 2025 ay itinalaga siya ni PBBM bilang bagong PNP Chief. Gayunpaman, makalipas lamang ang 2 buwan mula nang maging PNP Chief, tinanggal na siya sa pwesto ni PBBM. Ito ay nakasaad sa isang liham mula sa Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong August 25, 2025. Wala pang inilalabas na opisyal na pahayag mula sa Malacañang, ngunit ayon sa mga ulat, ang pagkakatanggal ni Torre ay nangyari sa gitna ng kontrobersyal na personnel reshuffling na iniutos niya. Matatanda ang kinuwestiyon ito ng National Police Commission sa pamamagitan ng Resolution 2025-0531. Matapos ilipat ni Torre ang ilang mataas na opisyal ng pulisya nang hindi dumadaan sa en banc approval ng komisyon. Isang paglabag umano sa Republic Act 6975 o DILG Act. Samantala, agad na nagbunyi ang mga taga-suporta ni Duterte matapos kumalat ang balita sa social media. At marami ang nagpahayag ng kasiyahan sa pagkakasibak ni Torre. Ipinalit naman kay Torre bilang pinuno ng PNP si Jose Melencio Nartatez Jr.